Naghiwa ko guys ng kamatis, sibuyas, at saka bawang.
Hello guys! Kami ngayon ay magluluto ng spaghetti guys. At ito na ang mga sangkap ng ating spaghetti sauce.
Magluluto kami ng pasta.
Giniling, chorizo de Bilbao, kamatis, sibuyas, at saka bawang, at saka pasta. At ayun, nagpapagigisa na po ng bawang guys. Ginisa lang po sa butter.
Masarap ang sauce pag, pag sa butter mo ginisa guys.
Tigtigan mo lang yan.
Ayan yung mga sangkap guys. Habang nagpapakulo ng tubig para sa pasta. At ayun na nga yung pasta guys. Nilunod na yung pasta.
Hmm. O, ito mo, sili, gigisa mo.
Isang magandang umaga po sa ating lahat.
Yan kasi nga, may mantika. Ano nga, inaasahan ko nga, sibuyas na pula eh.
Igisa, i Wala na eh.
Wala na ba tayong pula?
Igisa na po natin yung sibuyas.
Ah, wala na? Ah, okay. Tapos itong puti, isa na lang to, no?
Meron pa dun.
Ilan? Ah, ito yung malalaki, no? Gigisa na natin.
Ay, igisa na rin po natin yung chorizo de Bilbao.
Chorizo de Bilbao.
So, kalahati lang.
At saka Hungarian sausage ata.
Saka Hungarian.
Ayan guys. Sabi niya guys, hindi kasi ako nagluluto guys. Walang tagaluto guys.
Ako, hindi ako gumamit ng mantika, butter.
Yun na nga guys. Ayan.
Oh, hindi siya gumamit ng mantika guys, butter.
Halo-halo lang, halo-halo.
Spaghetti, diba guys? Tatakpan guys. Mga ilang minuto ba yan?
Tayo.
Tinakpan at saka
Ayan ang bahala sa minutes guys.
Tapos, ah,
ayun na yung giniling guys. Yan na pala. Ayan pala yung location namin guys. Nasa Lipa, Batangas kami. Sa Barangay San Lucas.
you, I can read your mind.
Masarap daw kasi pag kinakantahan guys.
Uh, I am the maker of rules, sitting the rules. I can read your mind.
Ito na nga ang giniling.
Ayan na yung giniling guys. Igisa na rin po natin yung giniling. Sa low fire lang po yan guys.
Gisado sa butter. Gisado sa butter.
Ano, lagyan natin chicken sauce.
Oops.
O, yung noodles. Uy, al dente na ba? Pwede na yata. Ha? Pwede na, oh. Oh, ha? No? Okay.
Ito, medyo luto na po yung pasta guys.
Patayski.
Ang sarap nito guys. Hindi siya mahilig sa matamis guys. Kaya hindi siya masyadong gumagamit ng mga sauce. Mga tayong tawag doon, mga tomato sauce.
Ah, okay.
Ang gamitin lang dito is tomato paste lang. Yun lang yung pampapula niya guys.
Ay, naku. Hindi naman. Wait, ito na. Ito na. Wait, wait. Lalagay ko na yung liver spread. Dalawa to.
At saka nilagyan ng liver spread.
Ang lasa.
Yun, para pampalasa.
Itong liver spread, ito yung ano eh. Ito yung, yung ginagamit ko sa kaldereta. Marami.
Bali, dalawang, dalawang can ng liver spread po yung nilagay dyan na maliit.
Kaya, kaya, kaya nagluluto ako ng, ng liempo na kaldereta. Gustong-gusto ng ano, gustong-gusto ng tropa ko. Oo, ako nagluto ng kaldereta. Tapos, oh, yung isa malambot, ito matigas. Sigurado to.
Ayun na nga guys, yung pangalawang lata ng liver spread.
Okay. Mahal pa. Ay!
Medyo matigas <laughs> yung pangala-, ang laman ng pangalawang lata guys.
Mahal, pakikuha ng ano, ng tomato paste.
At ayan yung tomato paste. Tutunawin mo na yan sa mainit na tubig guys.
May, kaya ano, magpainit ka ng tubig.
Bago ilagay dyan sa
Hindi naman masyado marami. Tama lang.
bawang na ginisa.
Ah. Yan. Mabili. Gusto mo magtoyo, diet tayo. Puro, puro siomai yung bibili ko. <laughs>
At saka ilagay na rin po natin yung maraming kamatis guys. Kita nyo yan guys kung paano siya maggawa, magluto ng spaghetti sauce niya. Malaking hiwa po yung kamatis guys.
Ano?
Hindi siya masyadong naglalagay ng tomato sauce siguro.
Okay na yata yan. Okay, okay. Diba, diba?
Yung pinaka-tomato sauce na nandyan is yung kamatis.
Some more, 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 some more.
At ayun, nilagyan na ng tubig yung tomato paste para tunawin muna bago ilagay dyan guys.
Okay. Non-stick to. Non-stick to. So, so kahoy ang gamit. Pag non-stick.
Hindi ka, hindi ka nasusunugan ng karne ng giniling. Yan, hindi ka nasusunugan.
Kakaiba po siya magluto ng spaghetti sauce, spaghetti sauce niya guys.
Wala na.
Hindi siya kagaya sa atin magluto ng spaghetti sauce na napakadaming sahog. Yan sa kanya, simple lang pero masarap.
Teka. Ah.
Yan na yun guys, nilagay, nilagay na yung tinunaw na tomato paste.
Nilagay na guys ang pampalasa, ang pampasarap ng kanyang spaghetti sauce.
Halos. Halos isang buo ba yung ano mo? Hindi, meron pa. Meron pa ba dalawa? Mag-iwan ako ng konti pang pang yeah. So, hindi isang buo.
Medyo kinulang guys, kaya nilagyan ulit ng tomato paste.
Ganito lang.
Halo ng halo ng halo guys, para lalong sumarap ang aming spaghetti sauce.
Oh. Okay, mabubuo yata. Okay. Okay.
Uh, at hindi rin kami mahilig sa mga magic sarap guys.
Ito, mahangin ha.
At sin asin at saka vetsin lang talaga yung gamit namin.
Tabi, baka kita mo doon papunta. Doon pa, doon papunta rin sa oh, diba?
Ah, lagay na maraming paminta guys. Na now, babahing na ako sa sobrang dami guys. Ayan na siya guys. Diba ang sarap niya?
Tingnan mo nga yan, half.
Parang purong-purong giniling lang siya. Lagyan ng asin. Kakaiba siya magluto guys. Huli niya nilalagay yung asin.
Tama ang
Yun. Yun lang may share ko guys.
The forty of the engineering is being. Hindi, hindi. Susundutan lang ako.
Pakita mo gaano kadami asukal. Oh, yan lang, ha? Kuha, pagkuha.
Kunting asukal guys. Ganun lang kadami siya guys. Asukal na parang ayaw niya kasi hindi siya mahilig sa matamis.
Video.
Kaya yun, konti lang yung nilagay na asukal.
Noodles.
Tayo ng pasta. Re, ang spaghetti, ready to serve na guys. Kaya tara, kain. Kain na ng spaghetti.
Hmm. A little more. Konti na lang. Yan. Ayos na. Tapos, hmm, spaghetti sauce.
Yan na yun yung sauce. Napaka, napakasarap ng sauce na yun guys. Parang hindi siya nakakaumay kasi hindi siya kata, hindi siya matamis.
Malas, malasa yung spaghetti sauce na yan.
Kung may, ano ba yung tawag niya?
Super na yan.
Oregano ba yun? Kung may oregano lang, para na siyang Italian, Italian spaghetti.
Ay,
Italian spaghetti guys. Yan siya. O, diba? Ang sarap. Okay, thank you for watching.
yan, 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 yan.